Vic Sotto at Maine Mendoza dinampot na ng mga pulis sa tulong ni Tito Sotto. Isang malaking kontrobersyal na balita ang yumanig sa mundo ng showbiz industry matapos sa balitang tinulungan ni dating Senate President Tito Sotto ang aktor na si Arjo Atayde sa pagsasampa ng kaso laban kay Vic Sotto at Maine Mendoza. Ayon sa mga ulat, nag-ugat ang reklamo ni Arjo Atayde mula sa isang insidente na naganap sa set ng pelikulang pinagtambalan nila Vic Sotto at Maine Mendoza. Ayon kay Arjo, nagkaroon ng hindi pagkakaintindihan na humantong sa pisikal na pananakit. Dahil dito, nagpasya siyang magsampa ng kaso laban sa dalawa upang makamit ang hustisya. Kahit na may koneksyon sa pamilya, naging bukas si Tito Sotto sa pagtulong kay Arjo sa legal na aspekto ng reklamo. Ayon sa mga malapit kay Tito, ang kanyang hakbang ay naglalayong tiyakin na magbigay ng hustisya sa lahat ng partido, walang kinikilingan ng batas, at mahalaga na maayos ang imbestigasyon ng insidenteng ito, ani Tito Sotto sa isang pahayag. Sa kabilang banda, nananatiling tahimik sina Vic Sotto at Maine Mendoza ukol sa issue. Bagamat wala pang opisyal na pahayag, inaasahan ng publiko na maglalabas sila ng kanilang panig sa mga susunod na araw. Samantala, ang kampo ni Arjo ay naghayag ng kahandaan na harapin ang anumang legal process upang makamit ang hustisya. Hindi ito tungkol sa personal na alitan kundi tungkol sa paggalang sa kapwa at panindigan para sa tama, sabi ng tagapagsalita ni Arjo. Ang kontrobersyang ito ay inaasahang magkakaroon ng malaking epekto sa mga susunod na proyekto ng mga nasasangkot, pati na rin sa kanilang personal na relasyon sa loob ng industriya. Maraming mga tagahanga at kapwa-artista ang nag-aabang sa susunod na mga hakbang ng bawat panig. Habang patuloy na umiikot ang mga espekulasyon, isang bagay ang malinaw: ang pangyayaring ito ay nagbigay ng bagong hamon at intriga sa mundo ng showbiz. Patuloy na magbibigay ng updates ang aming news team sa mga susunod na kaganapan upang maihatid ang pinakahulihang impormasyon ukol sa kasong ito.